Mga kalingap, ako po may napapanood si F B. Ay sandali muna mga kalingap at napakalakas ng boses ni Oyang. Bakit dito eh sobrang lakas pag kinakausap ni na Kuya Bale, ang hina-hina naman, pero dito ang lakas ng boses niya sa aking T V. Ayan, inup ko muna. <laughs> So eto mga kalingap, tungkol sa sinasabi kong may napapanood ako sa F B. Kung totoo ba yun ano, eto, nagluto po ako mga kalingap ng uh, tinola. At napakasarap ng tinola niyan, matatakam kayo. Ngayon po mga kalingap, teka lang po at na uh, babagsak yung aking camera, kaya inayos ko muna dito. May katotohanan nga ba mga kalingap yung ating napapanood sa F B? Yung pong may nagluto na inilalagay yung malunggay, hindi na hinihimay at inilalagay na lang dyan. Ayan po, napakasarap ko nilutong tinola. Ayan. Napo, sobrang sarap niyan. Ngayon po ako'y bubili nitong malunggay. At alam niyo po ba mga kalingap kung magkano ang presyo ng malunggay nito dito sa London? Nasa halaga po ng mga two hundred fifty pesos yan po. Yung malunggay na yan, two hundred fifty pesos po ang presyo dito sa London. Samantalang sa amin sa probinsya, aba ay tatalunin mo lang yung isang sanga. Oo. Di po ba? At nalibre. Samantalang dito eh two hundred fifty pesos pag ikinumbert po sa pera ng Pilipinas. Napakamahal. Ngayon po mga kalingap, eh, susubukan natin kung talagang totoo yung ating napapanood sa Facebook na yung malunggay ay hindi na hinihimay. At hugasan lang tapos sa uh, diretsong ilalagay doon sa niluluto mong ulam na may sabaw. Tulad nitong aking nilulutong tinola, ayan, kinukuha ko na yung aking uh, malunggay. Dahan-dahan, ayan po ano. At huhugasan muna natin dito. Hugas ka, Noli, hugas. Ayan, at ilalagay na natin yan kung iyan ay talagang madadala at uh, manlalagas na pag inilagay diyan sa ating pinakukulo ang uh, tinolang iyan. Ayan na, totoo kaya iyan sa F B yan? Oh. Ayan na po mga oh, kalingap, huwag kayong kukurap. At gawin nyo rin po yan kung yun ay totoo yung napapanood natin sa F B, kung manlalagas yung mga dahon na yan. Tingnan natin. One, two, three, four, five. Ayan mga kalingap, at hindi <laughs> natatanggal. Ano ba yan? Napeke tayo doon sa napapanood natin sa Facebook na natatanggal daw yung mga dahon ng malunggay pag inilagay mo dyan sa kumukulo na may sabaw. Ayan po. Napeke tayo. Kaya naman talaga yung mga napapanood natin sa Facebook, ano? Puro kalokohan lamang pala naman. Pati ako'y nadami pa sa kanilang kalokohan na pagniniwala rin ako. Ano ba yan? Ayan ho, andun pa rin yung mga dahon. Kainaman na nga naman talaga naman itong uh, nagpalabas na ito sa Facebook na yan. Kundi ngayon ay hindi ko na ngayon ito basta-basta mahimay. Ayan. Oh, nako po naman itong ginawa natin ito. Hmm. Nauto rin ako noon ah. Mas lalo ngayon tayong nahirapan sa panggagayang yon. <laughs> Ayan, hindi matanggal. Ay nako, kainaman na talaga. Pambihira. Ay. Sige, kundi tayo ngayon ay maghihimay uli ng panibago na eh, ilalagay natin dyan. Buti na lang at uh, marami tayong nabili na dahon ng malunggay. Maganda po itong ihalo sa tinolang manok. Masustansya ang malunggay. Kaya ayan tayo po dito ay naghimay na naman ng malunggay. Una, amoy na amoy ko na po dyan ang aking nilulutong tinola. Talaga namang ako'y gutom na gutom na dyan. Abay, anong oras na po nang ako'y makaluto? Nakalimutan ko pa sina magluto ng aking pananghalian. Ay di yan po ay alas singko na ng hapon nang ako'y naglulutong iyan. Ay hindi pala ako nakakain ng tanghalian. Tapos ganyang naamoy ko pa yung aking niluluto. Kaya ayan po, naghugas tayo ng panibagong dahon ng uh, malunggay. Ay hinihalo na natin. Oho, sarap yan, Nholy. Sige. Lalo mo pang sarapan yung niluluto mo. Kaya kayo po mga kalingap, kung ano po yung mga napapanood nyo sa F B, sa Facebook, huwag po kayo mapagpapaniwala. Huwag po kayong gagaya kay Nholy na naniniwala agad-agad. Ayan. <laughs> Di po ba tayo eh maraming napapanood sa F B na kung ano-ano, ano, kung ano-anong katuruan. Ay yun naman pala eh wala rin katotohanan. Ayan, takluban na natin itong ating niluto na tinola at maya-maya yan ay malambot na.
Yun, after natin magluto, cleaning time naman. Ganyan po, ganito po ang trabaho ni Nholy Vlog pag nasa bahay. Ayan. Kaya, maglilinis tayo.
Binabaran ko ng pang lime scale. Naka-gloves kasi ako, gumamit ako nito. Oh. Pangtanggal ng lime scale. Pantanggal ng lime scale po. Kaya gumamit tayo niyan. Para hindi masermonan. Baka po may gusto sa inyo magpalinis ng bahay. Ah. Pag lalaki po naglinis, matik yan na napakalinis. Hindi po namin kayang kumuha ng tagapaglinis. Napakamahal po kasi rito ng bayad sa mga... Alam niyo po ba kung magkano ang bayad per oras sa mga naglilinis dito? Alam niyo kung magkano? Ah, mga mahigit pong isang libo sa pera po sa atin sa Pilipinas, sa peso. Mga, kung fifteen pounds isang oras, seventy-three, palagay na, eh, uh, times seventy-three natin. Mahigit nga, mga one one, one thousand one hundred isang oras. Eh, kung makailang oras. Oh. Ano yan? Kung makalimang oras, nalinis. Di limang libo na, pagpalagay five five. Grabe ano. Magbabayad ka pa. Ay di, ako pa. Tapos hindi pa gaano malinis. Samantalang pag si Nholy Vlog ang naglinis, napakalinis. Ang matik po yan. Napakalinis. Hmm. Sino magpapalinis dyan sa inyo? Yan. Solo. Yung mga anak ko wala rito. Lumayas. Namamasyal, ah, pumunta sa kaibigan. Si Nholy lang naiwan sa bahay. Kaya ito. Hanggang pag tayo naiiwan, wala tayong ginagawa kundi maglinis. Maglinis na maglinis. Hmm.
Tuyuin naman natin to. After natin mapunasan, tuyuin natin ng hand towel. Yes. Then, next, ito na ang bowl ang ating uh, lilinisin. Ayan. Ubus na pala to. Gamit ulit tayo ng hand towel para tuyuin. Ayan.
Yun. Oh, hindi ko malaman kung alin kukunin ko. Ay. Ayan. Yan po. Next, mag-hoover na tayo. Mag-hoover na po tayo. Ito. Diba? Ha. Saksak natin to. Yan. Alam nyo, meron pa kami rito ng ano, yan. Robot hoover. Kusa siyang ano, mag-hoover siya mag-isa. Diba?
Yan. Habang ang daddy ay nag naglilinis, nag-hover, ayan, dumating. Ganyan, kasisipag ng aking mga anak.
I hoovered yesterday.
Dapat everyday. Sapatos nyo. Hop, tapos na tayo mag-hoover.
That was so quick. That was like five minutes, man.
Yeah.
That didn't even hoover any. He did, he went here and he didn't even go there. <laughs> Oh my gosh.
Natapos ko na dyan.
No, you went here, but not there.
Hindi, tapos na yun eh. Na-hoover mo na yan kahapon eh.
Oh, oh my gosh.
Oh. It's not fair. Ako na nga naglilinis, sila pa nagre-reklamo. Ah, ako na yung naglilinis, nagre-reklamo pa sila. Hindi ko raw nilinis lahat. Oh my goodness! Nilagyan mo ba ito ng chemical na ano? Pang-mop?
Hmm?
Nilagyan mo ito ng pang-mop?
Yeah.
Di ba? Nagre-reklamo pala sila sa aking linis. Okay. Next time you clean the house.
Then I get new new Hoover tomorrow. Really good. I'll be hoovering every day.
And guys, mop-mop na tayo. Ah. Ah. Ah.
Alam nyo, nakakapagod ang maging masipag. Nakakapagod ang maging masipag. Tapos na ako maglinis. Hmm.